Anthony Edwards, isa sa pinakamasarap panoorin, lalo na yung kanyang mga monster slam dunk, mga lodi. Sayang nga lang at hindi ito nakapasok ng finals dahil tinalo sila, mga lods, ng OKC Thunder sa pamumuno ni Shai Gilgeous-Alexander. Pero hindi matatawaran ang kakayahan nito, lalo na ang kanyang mga high flyer dunks, mga lodi. Talaga namang nakakabilib ang mga slam dunk na ginagawa nitong si Anthony Edwards. Gaya nga raw ng mga ginagawa ni Michael Jordan nung rookie pa lamang sa NBA ay talaga namang kaparehas ng galawan. Kaya binansagan din itong si Ant-Man na anak ni Michael Jordan, mga lodi. At hindi lang ito magaling magdunk si The Ant-Man. Meron din tong tira, mga lodi, sa 3-point territory na talaga namang mahirap din bantayan, mga lods, dahil napakalupit din ang shooting percentage nito na malaala Kevin Durant, mga lods.
At itong si Ant-Man, mga lodi, ay number 1 overall pick nung 2020 mga lodi.
At eto nga ang kanyang statistic noong 2024-2025 season sa NBA, mga lodi. Sa paglalaro niya sa 36.3 minutes, ito ang kanyang mga nakuha. 27.6 points, 5.7 rebounds, 4.5 assists, 36.4% sa 3-point territory, mga lodi, at 44.6% sa field goal. Yan ang mga numero ng isang Anthony Edwards, mga lodi. At sa isang sophomore na player nga, mga lodi, ang mga numero na iyan ay talaga namang malulupit na. At sa isang shooting guard na katulad ni Anthony Edwards, mga lodi, ang mga numero na yan ay talaga namang napakalupit na para sa isang player na katulad ni Anthony Edwards. At ang maganda pa rito kay The Ant-Man ay wala rin itong kinakatakutan kahit sinong malalaki o humarang man sa kanyang daanan. Kapag siya nakalipad na ay talaga namang, mga lodi, dadakdakan niya na lang yan. At ang isa pang nakakabilib dito, mga lods, kay Anthony Edwards ay talaga namang na-develop niya na rin ang kanyang shooting. Hindi lang sa field, mga lodi, kundi pati ang tira niya sa 3-point territory ay talaga namang deadly na rin sa ngayon, mga lods. Dahil kapag binigyan mo siya ng puwang, siguradong pagbabayaran mo yun, mga lodi. At sa ilang panahon pa nga lang, mga lodi, nito ni Anthony Edwards dito sa liga ng NBA ay talaga namang siya na ang namuno sa kanyang kupunan na Timberwolves. At siya na ang inaasahan ng kanyang mga kakampi kapag mga crunch time. Ganito na kalayo ang naaabot ng karera ng isang Anthony Edwards pagdating sa basketball, mga lodi. At hindi lang ito panlabas, panloob, kung hindi overall na rin ang laruan ng isang Anthony Edwards, mga lodi. Kayo, mga lods, ano ang masasabi nyo dito sa mga susunod na laro ng isang Anthony Edwards? Makapasok na kaya sila sa finals, mga lods?